Ang mga taksil sa bayan. Kaya kami ay nananawagan, Marcos resign! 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 Walang hustisya! Walang hustisya kung walang tumbok ang kriminal na nagpanumbalik ng korupsyon at pandarambong, si Marcos. Kaya bakit natin hindi siya ipanawagan na lumayas sa poder? Ang pagtitipon sa EDSA, shut up, asshole! Okay! Okay! Mga kababayan, ang mga komunista ay dumaan at alam natin na ito ay kasabwat ni Marcos. Yes. Walang paninindigan kung walang paniningil. Ang paniningil ng taong bayan. Okay. Sabihin mo yan. Grupo yan, grupo. Grupo yan, grupo. Mga kababayan, isigaw ng taong bayan, Marcos resign! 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 Ang pagtitipon, makinig muna, makinig. Ang pagtitipon sa EDSA, pagpapatalsik sa diktador at magnanakaw. So sino ang inyong tinututulan? Si Marcos ang kriminal at pasimuno ng pandarambong. Ang may pananagutang kriminal na dapat palayasin sa poder, si Marcos at si Romualdez. Kaya ang panawagan ng taong bayan, Marcos resign! Marcos resign! Marcos, kalma! Kalma! Go na, hindi ka na, kalma ka na! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Ang inyong mga pagtitipon, walang katuturan kung hindi tayo maniningil sa tunay na kriminal. At ang tunay na kriminal, si Marcos at si Romualdez. At ang solusyon, Marcos resign, mga kababayan.
Marcos resign!
Mga kababayan, ang panawagan ng taong bayan, Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Ang kriminal na may pananagutan sa korupsyon ay si Marcos. Ang EDSA ay para palayasin ang diktador at mga magnanakaw at mga taksil sa bayan.
Yung Nexer Bruso Fraternity sumusuporta.
Okay, salamat.
Marcos resign!
Salamat, salamat. Okay?
Sa mga kababayan na dumadaan,
Ang panawagan po natin, Marcos resign.
mag-isip-isip kayo kung ano ba talaga ang pakay nyo ngayon.
At atin pong ipinapaliwanag sa ating kababayan, walang paninindigan kung walang paniningil. At ang paniningil ngayon ng taong bayan ay para papanagutin si Marcos at hindi para iligtas siya. Kaya ang mamamayan, Marcos resign! Marcos resign! Mga Marcos, si Marcos, nagmamartsa na rin. Marcos resign! Marcos resign! Yan ang sigaw ng taong bayan. Marcos ang pinakasalawing kriminal ay si Marcos. Hey, PL, bye!
Mga bayaran ni Marcos!
Bayaran! Nakakaawa kayo! Hindi kayo nakakaranas ng baha! Nakakaawa kayo mga kapwa Pilipino!
Marcos resign! Yun po ang dapat isigaw natin. Kung hindi po tayo sumisigaw ng Marcos resign, kakampi po tayo ni Marcos. Yun po ang katotohanan dyan. Pag ayaw po natin pag-resignin, yung totoong salot sa ating lipunan, sigaw! Marcos resign! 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 Yung mga pare, nung panahon ng senior, sila yung nagpatalsik sa senior. Ngayon, sila naman ang nagkakampi sa junior. Nakakahiya maging Pilipino. Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Ang utak ng korupsyon ay si Bongbong Marcos! Isigaw natin ang panagutan kay Bongbong Marcos! Marcos resign! Marcos
Resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Mga demonyo! Demonyo!
Ang tunay na nagpapahirap sa bayan mula noon hanggang ngayon ay ang apelyidong Marcos. Gumising na po kayo. Sama-sama po tayong manawagan. Wakasan na ang kahibangan, pangungurakot ng gobyernong Marcos. Ang isang solusyon ay Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Mga pare!
Mga kababayan, gumising na po tayong lahat. Ilaban po natin ang bansang Pilipinas laban sa totoong kriminal, laban sa totoong magnanakaw. Ang magnanakaw sa kaban ng bayan ay ang Marcos, Romualdez, Zaldy Co. Pinanakaw nila ang taong bayan. Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign! Alam niyo, mga kababayan, noong araw, sinasabi nila ang Marcos ay magnanakaw. Hindi ako naniniwala dahil hindi pa ako pinapanganak noong presidente si Marcos Senior. Nang naging presidente, itong si Marcos Junior, ngayon, naniniwala na ako na yung tatay pala ay nagmana dito sa kanyang anak na magnanakaw.
Nakakahiya! Nakakahiya! Ayaw nila
Huwag po nating ilihis ang tunay na ipinaglalaban ng taong bayan. Panagutin ang mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Huwag po tayong magpa-divert sa ibang mga grupo na hindi kayang sumigaw ng Marcos resign. Kailangan po natin magkapit-bisig. Ipaglaban po natin ang mga mamamayang Pilipino na tunay pong ninakaw kawatan sa gobyerno, sa Kongreso, Martin Romualdez, Zaldy Co at Bongbong Marcos. Alam po ninyo yan. Mula noon, pinatalsik po ninyo ang Marcos Senior. Bakit ngayon ay hindi po ninyo kayang patalsikin itong si Bongbong Marcos Jr. na siya ang tunay na may kasalanan sa nakawan sa gobyerno?
1.2 trillion pesos projects, lahat po yan ay mga multo. Sino po ang may pakana niyan? Kundi ang Marcos government. Huwag po nating ilihis yung tunay na may kasalanan. Ang kasalanan po ay ang gobyernong Marcos. Ang may kasalanan po ay ang presidente ng Republika ng Pilipinas na ang tagal na pong panahon, tatlong almost 4 years, hinayaan po niya ang nakawan sa gobyerno. Huwag po tayong pumayag na hindi siya managot. Araw-araw po tayong kumakayod, araw-araw po tayo nagbabayad ng tax para lamang bahain, para lamang nakawin ng mga kawatan sa gobyerno. Gumising po tayo, mga kababayan ko. Tumbukin na po natin kung sino po ang tunay na may kasalanan. Ang tunay po na may kasalanan ay si Bongbong Marcos. Kaya sabay-sabay po tayong sumigaw! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!